Yayain ko nga siya. Si ano,
Ano?
si Maharlika. Punta ka dito.
Tapos dalhin natin dito sa Netherlands, no?
Ah. Mm. <laughs>
Sarap.
Gusto ko mag-barbecue Q lang yung ano, kahit dalawang pork at saka isda.
Ang bangus.
Mm.
Sarap yun.
Yung bang hindi ka nagmamadali na ito, no?
Mm-mm.
Mm.
Yung, yung lutong-luto.
Oo. Yung yung pinuntahan natin sa Portos, Diyos ko, ayaw ko na.
Hindi ko naman naindon yun.
Yung nga eh. Sayang lang ang isda, no?
Mm-mm. Hindi siya ganong luto. Saka yung kahit yung karne, hindi.
Oo.